Hello mga kagana, kamusta po kayo ngayon? Uh, andito po kami ngayon sa Melcom kasi bibili kami ng uh, school supplies para sa kay Blue kasi mag-aaral na nga siya inshallah. So maghahanap lang kami ng uh, hold that aside, ng mga kailangan niya sa school kasi nga dito lang kami parang medyo mura siguro. So maghahanap na kami dito. What? Yeah, eh dito meron silang mga, let's go there. Ito marami silang mga school supplies. Ito kasi mga kailangan dito ngayon. Are you okay, Boo?
Yes.
Are you excited?
Yes.
So let's go to the school supplies. Here, here. So maghahanap pa muna kami ngayon. Kasi ah, dito back to school na. So kailangan talaga namin na mamili na muna ngayon. Ngayon lang yung araw kung saan may free kaming oras lumabas. Look at this one. Ang mura ng mga ano nila. Yan yung mga mga kids, um,
Look at this.
uh, ano ba to?
Dada. Look at this.
Yeah, it's a dinosaur.
Yeah.
Yes. You like it?
Yes.
Later, later. We're waiting for mama. Ito kasi mga list. Ayan, ang dami-daming list sa kailangan na bilhin para sa kanya. Ayan. So you like it?
Yes.
Okay. So what is that, dinosaur? So come, let's check uh, what we need here.
One stomach.
<laughs> Okay. Here, we need the books, a clipboard, or whatsoever. Ah, dito. Ayan yun naman, ang daming mabibili dito. So dito na lang siguro kayo mamimili.
I want these stickers.
Ayan, oh. Kailangan to sa school.
I want these stickers.
No, we need that. We don't need that one.
What is that for?
Mm-hmm. Ang dami.
This, that.
Come, let's check here first. Ay, ito yung mga kailangan niya. So, dito na talaga kami bibili ng mga para sa school niya. Dito kasi marami nga. Oh, they have a lot here.
They have clay.
Yes, they, they do have.
Can I have clay?
Not now, later. We'll check first. We'll, we'll wait for mama.
Okay.
So, dito na kami. Siguro dito talaga kayo makakamura ngayon bumili. Kasi, as I said, mas okay nga dito.
Look at this, Dada. I did look.
What? They, they have a sharpener. Ito may mga sharpener sila. Hold this one.
These soap.
So, papakita ko na lang sa inyo.
These soap.
<laughs> So, meron silang mga sharpener. Ayan. Ito yung mga kailangan dito sa... Ah, ito, meron silang eraser na malalaki. So, ito yung kailangan ni Blue sa school kasi required siya na may mga eraser siya. Ayan. Pwede na to. Tingnan nyo.
So, s-, nine C Ds lang. Ito, pencil, colored pencil. Wait, boo, Dada's still checking. Ito, mura na to, oh. Wax crayon. Tag seventeen. Yes. So, ayan. Ito, may mga, mura lang yung mga colored pencil nila. Ayan. So, dito na talaga kayo mamimili. What?
Come.
Hmm. Yeah.
Look at the Paw Patrol.
What's that? Paw Patrol.
Yeah. Look, look at this. Look at, look at this.
Yeah, you have that one, right?
No, these glasses.
Yes.
But I
Ito. So, dito na kayo mamimili. Mga scissors for kids. Mura na, oh. Ito lang mga ganito-ganito lang mga kailangan, oh, sa school. Hindi na yung masyadong mahal. Ayan.
<laughs> look, Dada, look at this.
What's that? Art set? Magkano?
Yeah, it's a dinosaur.
Oh, sixty-nine lang siya, oh. Art set na siya. Ayan.
I look, Dada, look.
Yeah, yeah. Keep it there first. Ito, markers, highlighters. Oh, ito may mga ano pa sila dito kung ano-ano. Ito, doms. Mura-mura lang. Oh, mura lang siya. Oh, tignan nyo po. thirteen C Ds lang.
Dada, look.
Ayan. Yes. We'll wait for Mama, okay? Uh, this one, we can use this tro-, tray for your school supplies. No, we're n-, we don't need that one. Put it back. Put back the that one. We don't need it.
This.
Yes. Put it back. So, meron silang mga colored. Ito kasi, ito yung listahan. Sabi ko nga. So, kailangan siyang mabili.
I'm here.
Yes, you're there.
Wait.
So, mura nga talaga dito.
Come back.
<laughs> Nakakatuwa naman. So, first time namin mamili ng school supply para kay Blue.
Look at this.
Yes. Kasi nga mag-aaral na siya.
Hey, Dad.
Mag-aaral na siya. So, wait.
Here, Dada. Come.
Just look.
I have something to show you.
Yeah, what's that?
And this, this what I'm talking about.
<laughs> What's that?
This one, the flowers.
Okay, keep it there.
I like this one because I saw that one in different Melcom.
Yes, yes.
I like it.
Yes. So, yes.
Can I?
So, dito na nga kami <laughs> mamimili.
I just can I?
Let's wait for Mama first, okay?
Yeah.
Andito dami mga pencil case. Ayun, mura lang, oh. <sighs> So, sabi ko nga, first time namin mamili ng mga school supply para kay Blue. So, first time niya mag, uh, first mag-aral or unang beses niya mag-aral. Nag-aral na siya nakaraan kaso di kami nakabili ng kung ano-ano. So sa ngayon is ito, mag-aaral na siya. Inshallah maging okay naman yung pag-aaral niya. At su- maging sulit naman yung school. Papakita ko sa inyo sa susunod kung saan siya mag-aaral. Pero okay naman yung school niya kasi, inshallah. So maghahanap na muna kami ng um, mga mabibiling gamit niya. So ayan, tapos na nga po kaming uh, mamili ng mga kailangan ni Blue sa school. So medyo marami-rami na yung nabili namin. So papakita ko sa inyo mamaya. Hindi ko nga alam kung tama ba yung mga napamili namin or hindi kasi halo-halo siya. So iba-iba nga yung pagpipili, uh, ano nila, yung mga gamit sa school. So papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga napamili namin. So medyo marami na nga siya. Yung iba sa shop na namin bibilhin kasi medyo mura doon. So dito is medyo may kamahalan yung iba. Pero marami pa rin kami nabili dito na mga kailangan ni Blue sa school. So ayan. Ayan, ito maganda yung brand na to. Hindi naman siya ganun kamahal pero pwede na. Ayan. Ito Faber-Castell. Ayan. So mostly nabili na rin namin, naman namin yung mga kailangan ni Blue sa school. Inshallah maging okay naman yun. Ito, marker. Ay, ito. Maraming pwedeng bilhin dito. Oh. Ayan. Ito yung mga school bags nila, pero parang ayaw ni Bena bilhan ko si Blue nito kasi parang wala silang masyadong option. Meron na kasi siya nito. Ginagamit niya panglakad. Ayan. Nakabili na kami niyan. Pero ayaw ni Ben yan. Maghanap na lang kami sa ibang lugar. So, ayan. So, ito na yung mga pinamiling school supplies. Ayan.
Yeah.
What is that, Boo?
For sale shop, zero ninety, milk
Naku. Naku, nag-lights off pa. So, ito na yung total bill. five hundred, almost six hundred. Hindi pa tapos yung plus six hundred plus. So, tapos na nga kaming mamili. Are you happy with all your school supplies?
Yes.
Are you sure? What is that? Dinosaur again?
Yeah.
So, nakabili na kami. So, so inshallah nga maging okay yung ano. Are you okay, Boo?
Yeah.
Maging okay yung pag-aaral ni Blue sa susunod na linggo. So, ayan. Say bye.
Bye.